Guys, guys, no, sa kote tayo. Na, nagwawala na. Sana tong monster fish.
Ano kaya yan guys? Monster fish nga guys.
Monster. Sa magandang morning na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome back sa ating uh, fishing adventures. So binalikan natin tong spot kung saan yung uh, napatiran tayo ng mga ulang, no. So, naghanap na rin tayo ng uh, may papamain, kaya lang uh, sad to say, uh, summer pa rin, ang tigas ng mga lupa. So inabutan natin dito si Emil, ayan, no. Isa nating uh, katropa Pitch. At saka sa pangalan, brother Christian.
Fish yan po.
Saka si ano dito, sila yung uh, may uh, alagang mga itik dito, no. So sila yung uh, lagi natin nakakasama dito pag pumunta tayo dito sa spot, no. So nilinis nga natin tong spot, mga katoto, no. Yan, para medyo maluwag-luwag. At uh, nagsisison na rin yung mga queen dory, ay mga cream dory ba. Nagsisison. So last nakahuli tayo ng isa, no. Hopefully ngayon makahuli-uli tayo. At pinaghandaan na rin natin guys yung mga ulang na yan na pumuputol ng tansi. So gaya ng nasabi ko, gamit tayo ng braided line. So yung uh, uh, braided line, napakalambot niya, kaya nilagyan natin siya dito ng uh, depensa, no, para hindi siya nagbubuhol-buhol. Yan, uh, straw lang yan ng mga ano. So kinakain pa ng mga bata yung lollipop, hiningi na natin yung straw. <laughs> Yan, hopefully makahuli tayo guys, no. Yan. Mukhang parating na yung ating yate, no. Yung ano, galing uh, sa pag ano ng uh, bukid. Yung yate, park na. Parating na, yun ay ugong.
Okay guys. Tawag muna natin guys.
Uh, muna natin, nandiyan ang ating mga yate. Ayan na, magpa-park na yung ating yate. Na guys, galing na yung mga mga katoto natin, mga farmers sa kabila, no.
Ha? Yan, lagyan mo yan.
So yung uh, mga palayan nila, sila yung uh, may-ari, no. So itong uh, lugar na to yung uh, parkingan nila ng uh, yate. So yan, nakikigamit tayo ng bangka sa kanila pag uh, nagpa-park na sila dito guys, no. Ayan na, mga masisipag nating farmers, galing na silang uh, nag-spray.
Hi guys.
Ayan sila, yung mga ating mga <laughs>
Yan ang masipag natin vlogger.
Hello guys, kumusta?
mga nagpo-produce ng ating mga kinakain, mga palay, uh, bigas guys.
So guys, nandito kami ngayon sa
Sila yung mga masisipag natin mga kaibigan farmers.
Like and share naman dyan.
<laughs>
And follow.
Shout out sa mga ano nila, uh, Chica Babes.
Tama na naman.
Ay, dali mo dito para may ano dito.
Ayan nga mga katoto, sumakay na tayo ng ating mga yate. Ayan, sa left corner, ang ating uh, heavyweight. <laughs> Si Emil. So tingnan natin ang kapalaran niya yan guys, no? Na guys, yung inaabangan natin, no? Kundi uh, cream dory to, uh, ulang. Ano guys, so yung pagyuko-yuko ng ating rod na yan. Ayun, pumitaw. Naramdaman natin ang ating taga. Na siya guys, pinapasok na dyan sa may ano, no? Lungga niya guys. Bukan natin natin siyang pitikin na guys. Bang! Hindi na dali guys. Tinapuruhan. Sinusubo pa lang niya kasalukuyan ng ating pain. Napasok niya doon sa may loob ng ano. Braided to, di niya to basa-basa maano guys, no? Guys, to guys. Guys, diba? Yun nga, ano guys, pagka yung kagat niya ganun. Nadali na si Emil, oh. Na. Aray guys, masakit guys.
Ayan, guys, masakit, matulis. Bumaon, guys.
I-U P mo yung ano, U P mo yung ano, yung ipit.
Ay, naman. Jesus, inay.
Eh, hindi naman tulad nung, nung alimango yan na pagka pumirmi ka, bibitaw yan, hindi. Pag kumapit siya, dire-diretso. Yung mga ganong kagatan. Hindi siya malikot na kagat tulad ng isda. Yan na guys, no? One point.
One point na, guys.
Bakbaka na to isa nating uh, rod and reel, no? Na, sabay na rin pala. Pati rin isa may floater. Camera shy siya guys. Tingnan natin kung nakahuli na guys. Mukhang fish. Isda ang nahuli guys. Tilapia.